Maligayang pagdating sa kwentong Bibliya. Alam mo ba na ang mga babae ay sumayaw ng hubot-hubad sa panahon ng mga ritual sa Babylon habang itinatayo ang napakalaking tore na walong libo't tatlumpu't dalawang talampakan ang taas? Tatlong beses na mas mataas kaysa sa Burj Khalifa, ang pinakamataas na gusali sa modernong mundo. Ang mga kamangha-manghang katotohanang tulad nito ay pumapalibot sa epikong kwento ng Tore ng Babel. Sa loob ng mahabang panahon, maraming mga siyentipiko ang naniwala dito ay imposible para sa gayong tore na umiral, ngunit isang kamakailang eksperimento na patunayan na sa teknolohiya niyan. Sa panahong ito ay ganap na magagawa ang mga mananaliksik ay gumamit ng parehong luwad na natagpuan sa sinaunang Mesopotamia upang maghulma ng mga laryo tulad ng mga nabanggit sa Biblia. Ang gamit nila ang hydraulic press, isang tipikal na sandrid na ladrilyo, isang kagamitan sa pagbuo ng pader na nabasag sa ilalim lamang ng walong daan at walumpung pounds ng pressure na naglilimita sa pagtatayo sa isang tore na humigit kumulang apat na raan at siyamnapu't dalawang talampakan nang nagpasya silang mahigpit na sundin ang tagubilin ng Biblia, hayaan nating sunugin ang mga ladrilyo sa walong daang degrees Celsius sa loob ng labindalawang oras na resulta ay isang ladrilyo na sapat na malakas na makatiis ng anim na libo't anim na raan pounds. Sa antas na iyon ng mga kalkulasyon ng paglaban ay nagpakita na posibleng magtayo ng isang istruktura hanggang sa siyam na libo walong daan apatnapu't dalawang talampakan ang taas. Sa madaling salita, ang Tower of Babel sa isang nakakagulat na walong libo't tatlumpu't dalawang talampakan ay ganap na nasa loob ng pisikal na mga limitasyon ng panahon na ito ay tulad ng pagsasalansan ng tatlong Burj Khalifa sa ibabaw ng isa't isa, ngunit walang mga bakal na crane o reinforced konkreto mula sa malagkit na mga ladrilyo na kinuha lamang ang putik na mga laryo. Isipin ngayon ng lupain ng Babylonian ang hamon kung paano mo i-coordinate ang isang daang libong katao na nagtatrabaho ng may perpektong pag-synchronize sa isang proyekto na ganito kalaki na iyon mismo. Ang malapit nating galugarin sa apatnapu't tatlong taon na kung gaano katagal bago itinaas ang Tower of Babel ng mas maraming oras kaysa sa maraming trabaho sa buong buhay nila. Ngunit ang pinakakahanga-hangang bahagi ay hindi ang tagal ng isang daan na araw na magkasama ang mga manggagawa, ilang dekada ang mga manggagawa ay inorganisa sa mga iskwad na isang libo bawat isa na may sariling pinuno na nagtrabaho sila sa tatlong umiikot.
Nagbabago habang ang ilan ay natutulog, ang iba ay may dalang mga ladrilyo. Ang trabaho ay hindi tumitigil kahit na Sabado at hindi sa mga sagradong araw. Ito ay isang makina ng tao na tumatakbo dalawampu't apat na oras sa isang araw, pito araw sa isang linggo. Ang logistic ay bawat manggagawa ay kailangang kumain ng tatlong beses sa isang araw, na ang ibig sabihin ay naghahanda ng tatlong daang libong pagkain araw-araw na mga panadero at mga katulong ay na nakatuon lamang sa pagpapakain sa mga tagapagtayo. Ang tubig ay nagmula sa ilog Euphrates na dinadala sa mga ceramic na garapon na dinadala sa likod ng mga asno at inalipin mga manggagawa, ngunit ang presyo ng konstruksyon ay matarik, ang mga pagkamatay ay pare-pareho ang pagbagsak sa ilalim ng nakakapasong araw ng disyerto. Tinatayang sampung katao ang namamatay araw-araw sa loob ng apatnapu't tatlong taon, mahigit isang daan at limampung libo ang nawala. Sa bawat palapag ng tore ay literal na itinayo sa dugo at sakripisyo ng tao. Ngunit kung ano ang nasa loob ng Tore ng Babel ay hindi lamang isang tumpok ng mga ladrilyo. Ito ay isang monumental at komplikadong istruktura na may mga lihim na silid na nakatagong koridor. Ang spiral na hagdanan na bumubuo ng isang tunay na patayong labirinto, bawat isa sa pitong antas, ay nagsilbi ng isang partikular na function. At kung ano ang nangyari sa loob ay tulad ng nakamamanghang bilang ang taas nito, ang base ay may sukat na humigit kumulang dalawang daan siyamnapu't limang talampakan, bawat gilid halos isang buong lungsod na humaharang. Sa unang palapag sa paligid ng isang daan, animnapu't apat na talampakan ang taas na may malalaking kamalig, kung saan ang tubig ng pagkain ay mga laryo at aspalto ay talagang nakaimbak sa loob ng ikalawang palapag at ang kanilang mga pamilya ay nakatira sa mga nakatirang dormitoryo ng mga tao. Ang pagtatayo nito mula sa ikatlo hanggang ikalimang palapag ay ang mga pagawaan ng mga panday, paggawa ng mga kasangkapan mga karpintero na humuhubog sa mga kahoy na hulma at mga magpapalayok na gumagawa ng mga ceramic na lalagyan. Ngunit ang ika-anim na palapag, ang pinakamisteryoso ito, ang sentro ng relihiyon ng mga silid ng tore na nakatuon sa mga sagradong ritual doon. Ang mga babae ay sumayaw ng hubot-hubad sa paligid ng apoy na humihingi ng pabor ng mga Diyos upang maabot ng tore. Ang mga sinaunang tapyas ng langit na natuklasan ng mga arkeologo ay naglalarawan sa mga ritual na ito sa matingkad na detalye.
Ito ay isang kulto ng kapangyarihan ng tao, ng kadakilaan ng pagnanais na hawakan ang banal gamit ang sariling mga kamay. Ang ikapito at huling antas ng Tore ng Babel ay ang pinakasagrado, isang celestial observatory. Doon napanood ng mga pari ang mga bituin na binibigyang kahulugan ng langit at hinahangad ang pakikipag-isa sa mga dingding na may mga guhit na may kagat-kagat sa ibabaw ng mga Diyos na sumasalamin sa kumikislap na apoy ng sulo na parang baligtad na kalangitan, ngunit may napakalaking hamon kung paano sila magdadala ng mabibigat na materyales na libo-libong talampakan pataas ng walang elevator. Ito ang brutal na pang-araw-araw na katotohanan para sa mga manggagawa ng tore na nagising sila ng ng umaga ay kumain ng pinatigas na tinapay at hilaw na sibuyas at nagsimulang umakyat ng daan-daang talampakan na paakyat na mga spiral ramp na bumabalot sa paligid ng tore na may dalang mga ladrilyo na halos tatlumpu't tatlong pounds sa bawat kamay, walang handrails, walang safety equipment. Ang isang slip ay nangangahulugan ng isang nakamamatay na pagkahulog at ang mga katawan ng mga nahulog ay nabaon sa mga pundasyon ng tore, pinaniniwalaan na ang kanilang mga espiritu ay makakatulong sa pagsasama-sama ng istruktura. Sa kabila ng panganib, ang mga boluntaryo ay hindi kailanman kakaunti. Kung bakit? Dahil ang bayad ay dumating sa purong pilak, isang tower laborer ay nagsimulang magtrabaho sa isang buwan, kung saan nagsimula ang pagtakas ng araw sa disyerto, kung ano ang ginawa ng isang magsasaka sa isang buwan. Nagniningas na init, bawat lalaki ay may dalang dalawang laryo ng sabay-sabay na humahakbang sa mga rampa sa ilalim ng walang awa na araw. Para sa mas mabibigat na kargada, gumamit sila ng rebolusyonaryong sistema ng mga lubid at puli na mga kahoy na troso bilang mga puli na mga lubid na hinabi mula sa mga palm fibers, limampung lalaki na humihila sa perpektong lababo na ginagabayan ng kumpas ng tambol. Kapag tumibok ang tambol ng mabilis, ibig sabihin, may importanteng umaakyat. Nang biglang huminto ang tambol, ibig sabihin, may nahulog. Sa gabi, ang mga manggagawa ay natulog sa mga tolda na nakapalibot sa tore. Ang hangin ay makapal sa amoy ng pawis na aspalto at kamatayan, ngunit mas maitim sa pagod. Ang takot na baka isang araw ay walang magkaintindihan at dumating ang araw na iyon ay isang ordinaryong umaga sa ika-apatnapu't anim na taon ng mga gumagawa.
Nagsimula ang kanilang nakagawiang gaya ang laging dala ang ladrilyo at aspalto. Tapos biglang may nangyaring hindi maipaliwanag na sumigaw ng utos ang isang mason sa kanyang assistant. Pero nataranta lang ang assistant na hindi niya maintindihan ang isang salita. Para bang nagsalita ang pinuno sa ganap na banyagang wika sa loob ng ilang minuto na kaguluhan, sumiklab sa buong site, wala nang nakaintindi ng sinuman ang mga utos na naging ingay ang master builders. Winawagayway ang kanilang mga armas. Sa desperasyon, sinusubukang intindihin ang mga manggagawa ay naghulog ng mga tool sa pagkataranta. Ilang naisip na sila ay nagbingi-bingihan. Ang iba ay naniniwala na sila ay isinumpa. Ang gulat ay kumalat kaagad sa ika-anim na palapag. Isang grupo ay hindi naunawaan ang babala tungkol sa isang maluwag na sinaglimang lalaki ang nadurog sa ground floor, mga tagadala ng mga lubid na nawalan ng suspensyon ng mga materyales na nagbagsakan ng mga lubid na nagpakawala ng mga materyales sa sahig. Sa loob ng ilang oras, ilang siglo ng naipon na kaalaman ay bumagsak sa isang salita barbol, kabuuang kalituhan, ang mga kahihinatnan ay mapangwasak na mga pamilya ay hindi na makilala ang isa't isa, hindi maintindihan ang kanilang mga asawa, ang mga ama ay hindi na nakakausap ang kanilang sariling mga anak, mga grupong likas na tinipon ng magkatulad na mga wika na naghahanap ng kanlungan sa kanilang sarili sa loob ng tatlong araw mula sa orihinal na isandaang libong manggagawang wala pang isang libo ang natitira. Ang iba ay tumakas sa lahat ng direksyon na bumubuo ng mga caravan na magiging mga buto ng buong bansa, ngunit ang pinakadakilang pagsisikap ng tao ay tinalikuran ang pag-abandona ng mga ebidensya na higit pa sa isang gabi. Kung ikaw isang taong gustong tuklasin ang pinakamadilim na lihim ng Biblia na hindi kailanman na binanggit sa mga simbahan, ay mag-subscribe sa ang channel na ito. Ngayon kung bakit gumawa ng napakataas na ang opisyal na bersyon ay nagsasabi ng pagmamataas na gusto nila upang maabot ang langit. Ngunit ang mga unipormeng tableta ay naghahayag ng isang bagay na mas masalimuot. Ang alaala ng baha na naganap isang daan at tatlumpung taon pa lamang ang nakaraan ay isang sariwang sugat pa rin na tinitirhan ng mga nakaligtas sa ilalim ng trauma ng pagkalipol. Si Nimrod apo ni Noah ay nawalan ng dose-dosenang mga kamag-anak sa tubig. Ang kanyang kinahuhumalingan ay hindi lamang tungkol sa kapangyarihan kundi tungkol sa kaligtasan. Hindi na tayo mahuhuli na hindi na handa muli. Ang sabi sa isang tableta na nahukay noong isang libo siyam na raan dalawamput dalawa, ang tore ay tataas sa walong libo talampakan. Hindi kahit na ang pinakamalakas na baha ay makakarating din sa tuktok ng sangkatauhan, ngunit ito ay higit na naglalayong magsilbi sa tuktok ng sangkatauhan. Ang isang cosmic antena sa mga nangungunang tagapangaral ng Biblia ay makakatanggap ng mga banal na mensahe tungkol sa mga darating na sakuna, tagtuyot, salot ng mga pagsalakay, tulad ng isang impormante sa Wall Street na nakakaramdam ng pag-crash bago ito mangyari. Gamitin ang kaalaman bago ang sakuna, at ang kaalaman ay kapangyarihan, ang ganap na kapangyarihan noon, ang tunay na layunin ay mayroon ding praktikal na aspeto na madiskarteng kakayahang makita ang isang walong libong talampakan, istruktura ay makikita mula saan man sa Mesopotamia ang isang sibilisasyon na may kakayahang tulad ng isang gawa. Ito ay ang pinakahuling pagpapakita ng kapangyarihan ng sinaunang mundo, ngunit ang gusali na mataas ay nagdulot ng kabayaran at hindi ito nasusukat sa pinakamamahal na buhay ng tao sa isang bagay na ito ay higit na nasusukat sa ginto o pilak. Bago ang isang sibilisasyon na may kakayahang tulad ng isang gawa ito, ang pinakahuling pagpapakita ng kapangyarihan ng sinaunang mundo, ngunit ang pagtatayo ng ganoon kataas ay may halaga at hindi ito nasusukat sa ginto o pilak kung gaano ito binayaran sa isang bagay na higit na mahalaga sa Babel. Itinayo ito ay kung paano ito nawala ang isang istruktura na humigit kumulang walong libo't dalawang daang talampakan ang taas na nakataas sa isang siyam na raan at pitumpung talampakan na base ay hindi basta-basta naglalaho, ngunit iyon mismo ang nangyari kung saan dapat nating makita ang pinakamalaking tumpok ng mga guho sa kasaysayan ng tao. Walang tatlong pangunahing teorya ang nagtatangkang ipaliwanag ang enigma. Unang teorya, isang sakuna na lindol dulot ng Mesopotamia, limampung nakahiga sa isang aktibong lindol. Limang theoretically ibinababa ang naturang istruktura, ngunit ang mga lindol ay nagiiwan ng mga palatandaan, mga bunton ng mga debris ground fissures, displaced sediments at walang heolohikal na record ng anumang naturang lindol mula sa oras na iyon. Pangalawang teorya, unti-unti pagkalansag pagkatapos ng kalituhan ng mga wika na maaaring ninakawan ng mga tao ang mga tore ng mga ladrilyo upang magtayo ng mga bagong lungsod. Makatuwiran na ang mataas na kalidad na mga ladrilyo ay lubhang mahalaga, ngunit pinag-uusapan natin ang tungkol sa higit sa anim na raang milyong mga ladrilyo na sapat upang matustusan ang konstruksyon sa loob ng maraming siglo.
Ngunit ang mga arkeologo ay walang nakitang bakas ng material na ito na nakakalat sa buong rehiyon. Ikatlong teorya, ang pinakakontrobersyal isang banal, ang pagkawatak-watak ng mga sinaunang teksto ay nagsasalita ng apoy mula sa langit at inaangkin na ang tore ay naging alikabok sa magdamag na ayon sa siyentipiko, imposibleng, ngunit ito lamang ang hypothesis na nagpapaliwanag sa kumpletong kawalan ng mga guho, na parang ang bagay mismo hindi na umiral. Kung ano ang alam nating tiyak na ito ay isang bagay na hindi pangkaraniwang nangyari, at ang mga modernong ekspedisyon ay naghahanap pa rin ng mga sagot sa pinakamataas na antas ng Tore ng Babel sa paligid pitong libo't walong daan, pitumpu't limang talampakan sa itaas ng lupa ay mayroong isang lihim na silid, nakakaunti lamang ang pinahihintulutan sa loob, kahit na ang mga tagapagtayo ay hindi makapasok lamang sa mga matataas. Kung ano ang nangyari sa loob ay ang pinakabinabantayang lihim ng Babylon kamakailan na natukoy na hindi magkatulad na mga teksto ay nagsiwalat ng hindi akalain na sinusubukan nilang buksan ang isang portal na literal na pinaniniwalaan nila na sa tamang lugar kung saan maaari nilang isulat ang ritual ng mundo. Ayon sa ritual, ang langit ay dumadampi sa lupa, ang mga Diyos ay lumalakad sa gitna ng mga tao, ang tuktok ng tore ay idinisenyo bilang isang kosmikong makina, isang bilog ng pinakintab na obsidian na mga siyamnapu't walong talampakan ang diametro na may nakaukit na mga simbolo ng astronomya. Muling nagsalita ang isa sa kanila bago tumalon mula sa tore at sumigaw. Parating na ang mga bituin ay may mga mata. Ang kanyang bangkay ay hindi nakitang saksi inaangkin na natunaw siya sa liwanag bago bumagsak sa lupa. Marahil ang pagkalito ng mga wika ay hindi isang banal na kaparusahan, marahil sila ay nagtagumpay. Baka may isang bagay na dumating sa portal na iyon. Kung ano sa tingin mo ang tunay na nangyari, ay ito ba ay paghatol ng Diyos o may isang bagay na tumawid sa ating mundo? Mag-iwan ng komento at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panunood. Nawa makita kita sa susunod na video. Salamat.